Hello, what's up mga people? Naa mi diri karon sa ah, ako ang napalit na bagong balay. Ug nakita ninyo ni, uh, mo ni ang bagong set up nga akong gibutang diri. O nagpabutang po ko og P L D T, no? Mo ni atong P L D T karon kana. Mo ni ang linya sa P L D T kani, oh. Og karon nga takna, ah among buhaton karon maglatag mi og uh, piso wifi paingon dito sa silingan. Mo ni ang ako ang mga kauban. Oh. Ako ni-introduce sa inyo kani. Mo ni ang installer bagtik kayo. Pwede gyud mo magpa-install sa iya ha sa mga wifi or sa mga kung sa klase nga services, no? Sama sa refrigerator nga guba, sama sa rice cooker, washing machine, washing machine tira ka? Oo. Oh, tanan nga mga kuano, especially sa Bindo Wifi, garantisado og barato, di ka mahay. Unsa gani imong uh, pangalan sa imong kuano mo, Facebook or
Mikey Aranda.
Mikey Aranda, no? Ako ibutang diri sa ato ang video para at least makontak mo sa iya kung gusto mo magpataod og wifi. Karon mo ni ang pinagwapa nga asawa, oh. Supportive kayo. No? At sana all anay nga na mga asawa, no? Uh, mutabang gyud sa uh, panginabuhi. Ana sila ka ana sila ka loving and uh, sweet sweet kayo. No? Among ilatag karon ang mga fiber paingon sa silingan. Ah, uh, para at least man lang nga naatay makuha nga mga piso-piso ginagmay. O ni ato ang kwando, no? O ni ato ang uh, uh, balay na o di ra na ma'am. Ah. Ang ano, no? Ani atong balay nga napalit ako diri nga dapita. Uh, at least naa tay kasilungan, naa pod tay manegosyuhan. Akong balay gyud dito sa dito ra sa Rosario. Kani akong napalit ni para another na pod nga uh, income basig puhon ato aning ma aming boarding house, kaluy-an ta sa Ginoo. Salamat kayo guys ug karon i-update mo sunod sa among buhaton. Ug karon gi uh, gilatag na gihinay-hinay, giplastar sa ato ang bagtik nga installer si Mickey Aranda, no? Aranda to, no? Aranda, oh. Apo diyang partner in crime, oh. Grabe kay ka ka-active o supportive kayo nga asawa. Uh, mo ni ilang negosyo, uh, mo ni ilang panginabuhi kaning uh, mag magtaod og mga wifi, at the same time mga vending machine. Kung namo i-order niya nga mga vending machine, recommendable ni. At ako ni i-recommend sa inyo kay masaligan ni siya og uh, maayo mo serbisyo.
Bright sunny weather. Oh, you make it better. Oh, oh, you make it better.
You make it better, babe. You make it better, babe.
Pero katong pagpautang nimo, sir, personal na ka to. Personal na ka to. Personal na ka to.
Wala, nag-chat na.
Um,
Oh, nag-chat na.
Muna ni ron mga people lang ato ang bindo nga gitaod. Mo ni atong pinakabagtik bagtikan na technician.
Finishing product.
Mana ready na ni. Tanaw nato sa likod kung unsa iyang porma. O mo na ni mga people. Oh, dira mo dira mo suksok para maka wifi. Maning location. Shout out na ako'y na ako estudyante diri oh. Taga Sapphire.
Pinakagwapo ni sir.
Nagwapo ni. Dako ni grado ninety ninety-nine ni. Ano mga people, set up na nato ang kuan. Ato ang wifi nato diri. Nara oh.
You make me happy. You make me feel like a hand on my shoulder.
Ani ra pag set up.
Field of clover, bright sunny weather. Oh, you make
Tangan og uh, pila ka hours ang singko piso
you make it better.
o diyes twenty. <clears throat> Pila ka days ang abutan.
Whenever you're around, I put down my guard.
twenty-eight hours.
Hmm.
That doesn't usually happen, but with you it doesn't feel dark. Oh, babe, you make it better than
Okay, mga people, mao ni atong technician. Garantisado og uh, barato.
make me feel
Oh, anytime pwede mo maka maka contact sa iya. Um, pila-ila tabi para at least uh, ma-promote niya to ni imong negosyo, imong skills nimo.
So ako di ay si Mike Aranda, tawag mga on. Shout out ko sa mga na internet diha nga wala pa bindo no. Ah, uh, panghimusli na dahil ninyo. Punta ka ra ko ninyo Mike Aranda. Pwede pod ko ninyo makita sa Rosario Anuling, along National Highway, Rosario, Agusan del Sur. Okay kayo.
Okay. Salamat.
Salamat po.
You make it
Okay mga people, mao to no ang pag-set up sa atong uh, wifi diri ang dapit. Kung kinsa mo, kung kinsa gusto magpataod og piso, piso bindo, contact lang mo, comment lang mo ani nga video. I-inbox lang mo sa iyaha para mabutangan mo og wifi bindo machine. So, salamat sa pagtanaw, paki-share, paki-like, paki-follow. Salamat kaayo.
Like and share. Bright sunny weather. Oh, you make it better, babe. Oh, oh, you make.